Ito nga pala isang Indian restaurant. Dito lang to sa Taichung. So eto yung labas niya. Marami nga palang pila dito, guys. Kailangan tumawag ka para magpa-reserve. Ang dining area nga pala nila ay sa first floor. Sa second floor naman yung kitchen nila. At sa third floor naman yung may view. Kaya dun sila sa third floor pumunta. Hindi pa ako nakakapunta dito, guys. Kasi nga hindi ako mahilig sa curry. Pero tingnan nyo, ang ganda ng lugar, di ba? Kaya nga kung mahilig ka sa curry, try nyo dito. At hindi rin siya ganun kamahal. Mas maganda dito kung tatawag kayo sa kanila para magpa-reserve kasi mahirap pumila sa baba. Mas inuuna kasi nila yung mga nagpa-reserve through phone. At eto na nga, dito na sila. Eto nga pala yung sa third floor. O, di ba? Ang ganda ng view. Wala pa masyadong tao kasi maaga pa niyan. Simple lang dito pero di ba ang ganda? At eto nga yung kabuuan ng lugar. Ang cute, o di ba? Instagrammable. At dahil masunurin si Yachi, ayan todo video habang naghahanap ng mga order ang kanyang kapatid. Ayan nga pala ang bunsong kapatid ni Yachi. At ayan nga pala yung pangalan ng restaurant. At dahil nga Indian restaurant to, halos lahat ng pagkain dito ay may curry. Kaya kung mahilig ka sa curry, saktong-sakto to sa'yo. At ang kinaganda nga pala dito, mababait yung mga staff nila at approachable talaga. Dito nga pala sa Taiwan, parang dyan lang din sa atin, approachable din yung mga staff nila. So ayun, pili-pili mo na ma-order. At dahil wala nga silang idea sa pagkain dito, nagsasuggest sa kanila yung staff dito. Marami din silang choices dito. Nakakatuwa kasi kakaiba talaga yung mga pangalan, hindi ko maintindihan. At ayun, ang tagal nga nila mag-isip ng kakainin, gawa ng wala nga silang idea kung ano yung pagkain dito. At syempre kasi, first time nila. Kung Taichung area ka nga pala, malapit na to sa Laylayan. At para nga hindi kayo mahirapan, ilalagay ko na yung address sa description box. At para pag nagtaxi kayo, ipakita nyo lang, mapupuntahan nyo na to. At grabe, medyo matagal nga silang umorder. Ang hirap pala pag nagvo-voice over ka at hindi ikaw yung nandun sa sitwasyon. At eto nga pala sa labas na, guys. O di ba ang ganda parking area? Sa lahat ng in-order nila, ito lang yung na-try ko kasi pinasalubungan ako ni Yachi. Lasang tinapay lang talaga siya, malambot, tapos may mga flavor, yung kay Yachi butter at sa kapatid niya ay may garlic. Pero masarap siya, guys, hindi siya kasi matamis. At saka sobrang nakakabusog, kaya yan hindi nila naubos. Ayan nga pala yung may garlic. At heto na nga yung order ng kapatid niya. So ayun, explain ko na lang yung pagkaka-explain sa akin ni Yachi. Yung lasa nga pala niyan, para siyang yung peanut butter na may curry. Tapos medyo manamis-namis siya. Beef nga pala yung laman niya. Ayan, beef yan. Medyo manamis-namis siya kasi meron siyang cream. At eto naman yung kay Yachi. Ayan naman guys, beef rin siya na may curry. Tapos meron siyang giniling na manok. Ayan nga pala, chicken yan.
O, di ba kakaiba talaga yung mga itsura nila, pati sawsawan. At eto nga, kakain muna sila ng kapatid niya. Bihira nga lang pala sila lumabas ng kapatid niya kasi busy rin sa trabaho. Ang maganda nga pala dito sa Taiwan, kanya-kanya talaga sila ng bayad. Ayan nga pala yung order ni Yachi. Ayan. Giniling na manok, tas may beef. At syempre may curry. Kung mahilig ka sa maanghang, saktong-sakto sa'yo to. At eto naman ang kanilang appetizer. At eto yung naicha nila, lasa nga palang cinnamon yan. At ayan nga pala yung menu niya. Yun lang guys. Bye!